Sa tingin niyo kung tumakbong presidente si Sara, kanya yan? Pana ah, no oras, nung panahon, walang tatalo.
Oo, nung araw, oo. Walang tatalo. Walang tatalo. Dahil committed kami lahat eh.
Opo. Ah, so tama ba yung sinabi niya na the president was mine already?
Yes.
Sinabi niya yun, eh. Opo.
Tama. Tama yun.
Ah, tama po yan.
Tama yun.
Opo.
Si Inday Sara walang tatalo. Napakalakas.
Mm.
Nakita ko ng mga tarpaulin for president.
Mm.
Walang lalaban, walang isang pinakamataas.
Mm.
Kalakasan ni Duterte.
Opo. Gusto ko lang malaman, ano ba opinion niyo sa nangyayari sa bansa ng, natin yan? Okay. Magkaaway po ngayon si Pangulong Du- ah, Pangulong ah, Marcos saka si ah, Vice President Sara Duterte. Eh, talo bansa natin doon. Ano, wala naman sigurong ah, debate doon eh.
Mm. Uh,
Ano ba pwede niyong gawin dyan?
nung,
Opo.
well, ayaw kong makialam dahil nga civilian lang ako.
Mm.
Di na ako tumakbo noon para masamahan ko lang si B B M saka si Inday Sara. Pero unang-una, usapan namin, gusto niyang for re-election lang ng Vice President si, si B B M.
Opo.
Kaya nung tinawag ako ni Senator Imee, tawagin muna ang mga leaders natin para may idea ko dyan. Ako. So tinawag, I use your name because you're the president of the Mayor's League. Sabi niya sa akin, oo.
Opo, opo.
Oh. Dumating sa bahay nila, oh, uh, thank you for coming so we can start the early uh, campaign of uh, Bongbong for the vice presidency.
Mm.
But may plano si Manong Chavit. Manong, can you explain your strategy? Si Inday Sara walang tatalo. Napakalakas.
Mm.
Nakita ko ng mga tarpaulin for president.
Mm.
Walang lalaban, walang isang pinakamataas.
Mm.
Kalakasan ni Duterte.
Opo.
So, ba't tayo magpa-file ng vice presidency? Vice president muna. Pero kung mag-file si Sara, atras ka, I'll have the leverage to talk to Sara.
Mm.
Ikaw ang vice, protected ka na.
Opo.
Dahil takot siya madaya ulit.
Mm.
So, thank you, Manong. Sabi niya, mga, mga leader, palakpakan sila.
Mm.
So, yun ang ginawa ko. Bawal pa lumabas COVID.
Mm. Tama.
So, nakiusap ako na konting meeting lang. Pwede kung konti. Ginawa ko, regional meeting lang. Puro mayors, puro mayors, puro mayors.
Mm.
Puro mayors. All region. Hindi ko makalimutan sinabi ni B B M na, Manong, salamat, ikaw ang presidente ng Mayor's League. Nung tumakbo ako noon, wala ako, malaman na ako isang mayor, sabi niya.
Mayor. Oo.
So, puro mayor sa niya. Kaya naging popular na, naging popular na.
Opo.
Nung uh, nakarata na si President Digong, pinagpan niya si Sara, nag-away na sila.
Mm.
So the rest is history. <laughs> Hindi ko na kwentuhin yun.
Opo. Opo, opo.
Pero sayang, ang pagsama ko sa kanilang dalawa, ako nagpabit sa kanila, sama sila, pagsasama, pagkakaisa, babangon tayong uh, magbulit, magsasama tayo, uh, naghiwalay na eh.
Muli. Uh, mm-mm. Opo, medyo...
So, yan malungkot.
Pero sa, ulitin ko lang yung pagkaintindi ko. Sa tingin niyo kung tumakbong presidente si Sara, kanya yan? Pana, uh, no, no, panahon, walang tatalo.
Oo, nung araw, oo, walang tatalo. Walang tatalo. Dahil committed kami lahat eh.
Opo. Ah, so tama ba yung sinabi niya na the president was mine already?
Yes.
Sinabi niya yun. Opo.
Tama. Tama yun.
Ah, tama po yan.
Tama yun.
Opo. So yung pong, yung pong nangyari, tumakbo nga si si B B M na presidente, nanalo.
Tinuloy-tuloy na lang.
Tinuloy-tuloy na lang po.
Hmm.
Ah, ano po ba talaga ang plano? Tumakbong presidente si B B M tapos hindi, ibig sabihin po, ngayong nanalo si B B M, si Sara ay ang, ang talaga bang intensyon nun eh, pagkatapos ni B B M si Sara, twenty twenty-eight.
Hindi, vice ang plano lang.
Ganun po ba?
Pwede, yun, yun ang, yun ang usapan.
Ganun po ang ang usapan.
Para, uh, nung tinawagan ko na si Inday Sara, maraming salamat Manong, pero hindi ako tatakbo, masira ang posisyon. Next time na lang.
Mm-hmm.
Next time na lang, sabi niya.
Opo.
Tapos nag-decide na tumakbong vice, para mag-aral muna ako, sabi niya.
Opo. Aha.
Ayun, mas maganda ako. Sama na sila.
Mm-hmm. So itong, kaya siya nag-slide, nag-slide at tumakbong vice para mag-aral.
Hmm.
Eh kaya lang, ito nangyari.
Nangyari na.
Opo.